Hello, magandang hapon sa inyong lahat. So, meron mga pinasa sa aking video. Unahin natin to. Itong video na to. Hindi ko na, baka mamaya may copyright eh. So, ito sa mosque, no? Tapos, gumaganyan siya. Hindi ba bawal ito? Sa ano? Alam naman natin yung law ng mga yung tungkol sa, hindi, wait lang ha, wait lang ha. Gusto ko linawin, sino Muslim diyan sa inyo? Ang pagiging bading ba mismo sa inyo ay masama? Ang pagiging bading ba masama? Or yung act ng pagiging bading, yung let's say pumapatol sa kapwa lalaki. Alam ko yun ang masama eh. Tama ba ako? Sa Islam. Pero ito kaya, anong sa tingin mo, sa tingin nyo kaya, yung mga Muslim dyan? Kasi feeling ko parang nababastos yung ano nyo nito eh. Yung mosque nyo eh. Actually, meron isang video dito. Tingnan natin ano. Mga taga-LGBTQ naman, piliin nyo naman yung ano, yung lugar na gaganyan ninyo. Hindi sa lahat ng <laughs> oras, ano kayo, maiintindihan kayo. Actually, merong may reaction video dito. Eh, don't know kung Muslim to si Kuya, no? Ito ay si Kailong TV. Bangsamoro. Ay, malamang Muslim nga ito. Tingnan nga natin to.
Isang baklang Kristiyano ang rumampa at gumewang-gewang sa labas ng tatlong masjid dito sa Mindanao. Agad na tumaas ang kilay ng mga kamusliman sa ginawa ng lalaking ito. Tara, ating pag-usapan ang viral video na ito. Siya si Pawi Ventura o Nicolo Paulo Ventura. Siya lang naman ang may-ari sa likod ng Facebook page na Missosology na ang mga content na ginagawa ay patungkol sa beauty pageants dito sa Pilipinas at sa buong mundo. And recently, bumiyahe siya dito sa Mindanao para mag-tour around at makita ang ganda nito. Kabilang sa kanyang pinuntahan ay ang Maguindanao, Cotabato City, maging ang Marawi. At dito ay gumawa siya ng video na hindi nagustuhan ng mga Muslim netizen. Sa video na ito,
Kasi hijab yan, di ba? Hijab yun eh. Pang babae yan eh. Ang cross-dressing ba bawal sa Muslim? Tingnan nga natin. May law against cross-dresser ba sa Muslim? Cross dress.
Tingnan nga natin. Ah, haram nga, men. Ayan o, cross-dressing is generally considered haram, forbidden in Islam due to a combination of cultural, religious, and theological reasons. Like many religious texts, it provides guidance on gender roles, preservation of identity, cultural norms, and concerns about behavior. Now, eh, hindi naman siya Islam eh, Kristiyano siya eh. Pero tapusin nga natin yung ano, baka masagot naman ni Sir na Muslim, no? Hindi, ano ba itong mga to? Hindi ba to namimili ng ano, ng gaganyanin nila?
Makikitang nakasuot ng tob at turban si Pawi habang nasa AOR ng Sultan Haji Hassanal Bolkiah Mosque o Grand Mosque ng Cotabato City. Rumampa at gumewang-gewang siya habang suot ang tob na parang babae na ang background ay ang isa sa pinakasagradong lugar ng mga Muslim sa pananampalatayang Islam.
Gagi.
Sa mga hindi nakakaalam, ang masjid o mosque ay isang pribado at sagradong bahay dasalan ng mga Muslim. Dito ay sinasagawa ang pagsamba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang isa pang kinainis ng karamihan sa kay Pawi ay ang mga comment na ito, kung saan sinabi ng isang FB user ang mga katagang "Ma, promotional video ba yan ng Miss Universe? Lakas makakatreo na," at nireplyan na ito sa comment section ng "That's the goal, me. Hihi." Tapos meron pang emoji. Kaya na-trigger ang mga netizen na sabihan ang uploader ng video. Katunayan, ginawa niya rin ang pagrampa sa kilala ring masjid ng Maguindanao kung tawagin ay Pink Mosque sa Datu Saudi Ampatuan, Maguindanao at isang masjid sa Marawi. Para sa kaalaman ng karamihan, pwede mong bisitahin ang masjid kahit Kristiyano ka pa para makakuha ka lang ng kaalaman dito at malaman mo ang turo ng Islam. Dahil sa loob nito, may mga Quran na pwede mong pag-aralan at matutunan kung paano magsagawa ng pagdarasal ang mga Muslim. Pero kung ang habol mo lang naman ay ang view at ganda ng structural design nito, kahit konting pagrespeto man lang sana ang gagawin.
Oo nga naman, ano.
Hindi na sana aabot sa puntong gagawaan namin ito ng reaction video. Pero ang baliwalain at ipagsawalang bahala ang mga comments ng kamusliman ay isang form of disrespect. Gayong nakakapag-post naman siya at nagre-reply sa mga newest posts. Ang video na ito ay hindi lamang patungkol kay Pawi Ventura. Ito ay isa ring pahayag sa mga turistang gustong aralin ang aming kultura at relihiyon na maging mapagmatyag at ugaliing magtanong para hindi magkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa bawat isa. Yan ang tampok na episode natin ngayon dito sa Dapat Mong Malaman. Assalamualaikum.
Pero ano, hindi naman siya sakop nung pinagbabawal sa inyo dahil Kristiyano siya, no? Pero pumunta siya sa teritoryo niyo eh.
Sana ano na lang, ano, medyo pipiliin sana nila yung ano, pipiliin sana nila yung gagawin nila. 'Di ba? Na maging ito yung hirap sa mga LGTB eh. <laughs> Ito yung mahirap kasi sa kanila eh. Sila entitled sila na sa kalayaan nilang mamahayag ano, yung para bang kailangan lagi mo silang ito lang yung pananaw ko, 'di ba? Parang laging kailangan mo silang intindihin. Na kadalasan hindi naman nila ginagawa sa ibang tao. Kung gusto nilang intindihin sila, hindi rin naman nila, alam mo yon, men. Tsaka sa miyembro ng LGBTQ, ang laging ganyan yung mga bakla lang naman eh. Yung mga ano, mga lesbian, bibihira akong parang wala pa yata nakikitang kontrobersiya sa mga lesbian. Meron ba? Kung meron man, hindi ako masyadong aware. Pero kadalasan talaga mga bakla talaga yung ganyan eh. Masyado nang entitled, men. Di ba? Hindi ko alam kung ano sila, no, kung sakop sila ng parusa kasi Kristiyano sila eh. Pero yung pagpunta mo doon, parang kabastusan naman yun. Sa paningin ko ha. Pero depende pa rin sa may-ari nung ano nung lugar na yon kasi para sa mga Muslim yun eh. Bisita lang tayo doon eh. Kung mga Kristiyano ang pupunta doon, mga ano lang tayo doon eh, mga bisita lang doon eh. Siyempre, mahiya naman tayo na sundin yung rules na nandoon, di ba? Kumbaga, dayo ka doon eh. Ikaw ba, ano, let's say Katoliko ka, no? May Muslim na papasok sa simbahan tapos may gagawin ng hindi nyo ginagawa, na hindi nyo gusto. Anong feeling nyo doon? Ano to, feeling ko gagawa nila ng ano to, yung mga Muslim. Mga matatapang ang mga Muslim eh. Kung meron mang ano, kung meron mang sobrang relihiyoso, mga Muslim yun eh. Kasi sometimes no, pag nagmo-mall ako, may parang okasyon sa kanila eh. Nakikita ko sila sa SM North, doon sa may labas, naglalatag talaga sila doon tapos yung gumaganon. Masyadong ano sa kanila talaga ang religion, sobrang sacred.
'Di ba? Pero to be fair naman, wala namang sinabing ano to si Sir na ano eh, nakaparusahan na para sa kanya eh. Pero hindi ko alam sa iba. 'Di ba? Ang lesson lang dito, syempre, maglugar naman tayo. Siguro kung pupunta ka doon, ano, yung tingnan mo lang na maganda yung paligid. Kasi yung pagiging bisexual or homosexual kasi sa kanila talagang ano yun eh. Pasalamat ka na nga lang at pinapasok ka doon, di ba? Ibig sabihin, naiintindihan ka na ikaw ay Kristiyano tsaka ganyan. Pero yung gagawa ka pa ng ganun, eh, anyway, <laughs> wala tayong magagawa eh. Yan ang iniisip nilang kalayaan nila eh. Di ba? Dapat hindi ka mau-offend doon <laughs> sa ginagawa nilang kalayaan nila. Pero pag sila, lagi na-offend yung mga yan, di ba? Anyway, speaking of ganon, ito may issue na naman si Sir Jack. <laughs> Si Sir Jack Argota. Viral ngayon ang post ni Sir Jack Argota matapos niyang manawagan na magpakatotoo sa sarili sa kanyang post. Gumamit siya ng matapang at controversial na halimbawa na agad umani ng iba't ibang <laughs> reaction sa netizen. Nag-aano na lang to eh, nantutroll na lang to eh, si Sir Jack eh. Sabi gano'n, magpakatotoo tayo palagi sa ating sarili mga boss. Halimbawa, bading ka, tapos nakasuot ka ng pambabae, pero mukha ka pa ring lalaki, aba, antimano, tatawagin kitang pare, gago ka ba? <laughs> Hindi, totoo naman ito. Totoo naman ito na ano, katulad nung last na napag-usapan natin, di ba? Sino, anong TikTok video ba yon? Yung talagang may ano yan eh, may phenomenon sa isip natin yan eh. Na parang hindi mo kayang lokohin ang sarili mo na tawagin mong ma'am ang mukhang lalaki talaga. Pero sa akin lang na-prove na ni Sir Jack yung point niya dun kay Aura eh. Well, kalayaan naman ni Sir Jack yan eh, no? Eh, ready na lang sana siyang gerahin ng mga ano, ng mga tao, di ba? Magpakatotoo rin tayo pag may problema sa nguso natin, dapat lagi tayo nagsasalita. Wala, hindi. Hindi argument yan. Hindi naman sinasabi ni Sir Jack na ano eh, normal ang nguso ko. Wala naman siyang ginaganon eh para gawin mong ano yan eh. Wala.
<laughs> Yung sa inyo kasi, lalaki kayo. Na sinasabi niyong babae kayo, totoo kasi iyon. Well, pwede niyong ganyanin si Sir Jack kung sinasabi ni Sir Jack na normal ang nguso niya. 'Di ba? Kasi sinungalingan kasi yun eh. Kapag sinabi mong normal ang nguso mo, tapos ganun ang nguso niya. Pero hindi niya naman sinasabi yun eh. 'Di ba? Ang layo naman ng ano ng balik mo. Hindi. <laughs> Ngango kasi yun, di ba? Ngango daw. Kaya pag tinawag kang ngongo or bingo, tanggapin mo din. Hindi yung magdidemanda ka. Yung pagsabi nyo kasi noon, eh, wala namang ano yun. Hindi kasi pinagtatanggol si Sir Jack, ano. Bakit nyo sinasabihan ngongo yung tao? May fact ba doon? Yes, totoo nga naman ang ngongo siya, pero para saan yun? Bakit sinasabihan yung ngongo o bingot? Nakikipag-argue ba si Sir Jack na hindi siya ngongo at bingot? 'Di ba? Wala eh, hindi eh. Samantalang kayo, nakikipag-argue kayo, ipipilit nyo talaga eh. May pinipilit kayong hindi naman talaga totoo. Yun kasi yung argument dito eh. May pinipilit kayong bagay na hindi totoo. Si Sir Jack ba, pinipilit niya ba na hindi siya totoong bingot or ngongo? Di ba? Wala yung mga, ano, mga patutsyada nyo. Pero kung ako naman kay, sa bagay, ano niya, buhay niya yan eh, no? As long as na kaya niya i-handle yun, di go lang. <laughs> Asar na asar eh, no? Yun ang hindi nila nagigets. Kaya magdidemanda to kasi, ano yun eh, yun yung sa inyo, maliwanag na, ano yun, na panlalait. Yung sabihin kayo lalaki, hindi naman panlalait. Totoo naman talaga na, ano eh, lalaki talaga dapat kayo eh. Ano yung panlalait doon? Hindi naman kabastusan na sabihin lalaki kayo. Kabastusan ba yon? Sa point of view? Ano, on what standard? Dahil feeling nyo babae kayo? Eh, hindi nga eh. Mas kabastusan pa nga na pilitin yung babae kayo eh. 'Di ba? Kung hindi naman. 'Di ba kayo na ano, mas malayo nga sa katotohanan yun eh. Anyway, hindi, kung feeling nyo babae kayo, go ahead, walang problema doon. Pero yung takbo ng isip ng ibang tao, hindi nyo kasi makokontrol. 'Di ba? Sa mundo nyo, sige, okay. Kalayaan nyo naman yun eh. Next video. Ano to? Sorry lang, inaantay hanggang ngayon wala pa rin, kuya. Wala akong ginawa sa'yo, pero grabe ka makapanglait sa bakla. Alam mo, hindi kita papatulan. Tingnan natin tong part na to.
Pakisabi lahat ng sinasabi mo. O ano? Ano sabi mo? Pakisabi lahat ng sinasabi mo. Ano bait ka? Lahat ng sabihin mo, sabihin mo. Sabihin mo lahat. Ano sinasabi mo, ha? O, ngayon mo sabihin, ha? Ano sabi mo sa akin, bakla ako? Wala kang pakialam kung bakla ako. O, wala kang pakialam. O, ano, nakabidyo ka? O, ano? O, ito, gagawa ko. Nakabidyo ka.
Tambay lang kayo.
Oh, tambay lang kayo. Hoy!
Wala kayong silbi sa lugar na to.
Hoy, gago! Kapal mukha mo. Oy, ba't ka aalis? Antayin mo yung pulis. Oy, bakit?
Ba't ako matakot sa pulis mo? Kapal eh.
Oh, nakabidyo ka.
Bakit papatay ako? Fuck you!
Ha?
Ito, subo mo.
Ha, talaga? Ha? Oh, ito ha, panoorin mo ha, mamaya ha.
Panoorin mo sarili mo.
Ay, oh, ba't ba hawak yung cellphone ko?
Hindi, hawakan mo. Ito, hawakan mo.
Oh, talaga? Ito, oh, nakabidyo ka. Huwag ka umalis. Antayin mo, antayin mo yung pulis.
Kayo mga taga Maricaban.
Antayin mo yung pulis, ba't ka aalis? Ha?
Hindi ako matakot. Pulis lang eh.
Ay, oh, bakit aalis ka?
Bakit papatay ako?
Ba't ka aalis?
O, ba't di ako alis? Taga rito lang ako eh.
Oh, di wag ka umalis.
Eh, nagmamalaki kayo, hindi naman taga rito.
Oh, sige, oh, bakit? Oh, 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 ano?
Maganda ha?
Ay, ba't sinabi ko? Sinabi ko? Bakla ako, bakla ako. Oo, oh, bakit? Oh, may problema tayo ba?
Baka mamaya kasi, ito naman ang hatol ko dito. Baka naman kasi may, ito ha, hindi tama si kuya na gawin mong reason yung pagiging bakla naman ng tao. Ano nga naman kung bakla siya, no? Ano naman kung bakla? Wala namang ano doon. Wala namang masama doon. Let's say, kung, kasi hindi naman natin alam yung konteksto. Ano bang konteksto na itong, ano, nung pinag-awayan nila? Kasi baka mamaya pa-victim na naman ito eh. Sorry lang, inaantay ko hanggang ngayon wala pa rin kayo. Wala akong ginagawa sa'yo. Pero grabe ka makapanglait sa bakla. Alam mo, hindi kita pinatulan kahit halos masaktan mo ko sa pagtulak mo malapit sa highway. Napaka-OA ng ginawa mo, halos ibaba mo na pagkatao ko sa panglalait mo, pagmumura mo sa akin. Tapos sasabihin mo ko sa harap ng maraming tao na pwede kita <laughs> usubuin. Kuya naman, unting hiya ay pasensya po sa amang pares dahil sa ginawa niya. Hindi, ang tanong yung reason. Ano ba yung reason ba't kayo nag-away? Imposible naman dahil bakla ka lang. Pero masama nga naman yun, ano? Kung let's say ang reason, kakampihan ko naman taga-LGBTQ. Kung halimbawa, Sinabihan ka lang na bakla, na wala namang, let's say ang pinag-awayan nyo, no? Natapunan mo siya ng toyo, 'di ba? Yun ang reason, natapunan. Doon lang tayo mag-stick. Dahil sa natapunan ka ng toyo. 'Di ba? Alam ko ba, hindi ka ba nag-iingat? Hindi mo tinitingnan dinadaanan mo. Tapos pero kung sasabihin mo, dahil bakla ka, wala, wag naman ganon. 'Di ba? Wala namang kinalaman yung pagiging bakla doon sa pagtapon ng toyo sa'yo. Maliban na lang kung minanyak mo yan si kuya, yun pwede dahil bakla ka nga. Pero yung hindi naman yun yung reason, 'di ba? Now, iba din naman yung halimbawa, may pinag-aawayan kayo, isisingit mo yung pagkabakla mo para simpatyahan ka. May nangyayari din naman kasing ganun eh, na hindi naman pinag-uusapan yung pagkabakla mo, biglang sinasabi mo naman na hindi, bakla kasi ako kaya mo ko ginaganyan, na sinisingit mo yung kasarian mo. Kadalasan ganyan yan. Kahit hindi naman yun yung reason, isisingit nila para pumasok sa diskriminasyon. Now, hindi kasi natin alam yung konteksto ng pinag-awayan nila eh. Kaya hindi maliwanag. Kaya nagbigay ako ng mga senaryo. 'Di ba?
Ba't nag-helmet ka?
Ay, ayan, may pulis to, 'di ba?
Ha? Takot ka? Takot ka? Antayin mo! Antayin mo, hoy! Takot ka? Antayin mo yung pulis! Hoy, antayin mo yung pulis!
Pulis yan, 'di ba?
Hoy, antayin mo yung pulis! Hoy!
Tsaka isa pa ito, no? Kapag aalis na yung kaaway mo, hayaan mo na. Kasi baka mamaya mauwi pa sa hindi maganda yan eh. Wala kasi mapoprove kung mapatunayan mo na tama ka. Dito pa lang, kung aalis siya, dito pa lang talo na siya eh. Tama na yan. Baka humantong pa sa hindi maganda eh. Yung katapangan din, ilagay din sa lugar ng konti. Unang-una sinabi niya, dayo ka lang dyan. 'Di ba? Kapag ka umalis na yung ka-argue mo, hayaan mo na. Hindi siya worth it. Pag pinapulis mo ba yan, sigurado ka ba na itutuloy mo yung kaso dyan? Mag-hire ka ng abogado para dyan? Dahil kung hindi, babalikan ka niyan. Isipin mo din yun. 'Di ba? Makulong man yan na ngayon, tapos a-attendan mo ba bawat hearing niyan? Kung hindi ka pwede mag-commit ng ganon, i-let go mo na. 'Di ba? May ano na eh, talo na siya men eh.
O baka masama dyan mamaya, baka mamaya barilin ka pa niyan pagka napiko na sa'yo ng tuluyan eh. Hindi mo alam, di ba? Control din yung ano.
Ba't aalis ka?
Supain ako nito.
Oh, ano? Sige, sige.
Hindi ako pumayag kasi 20 lang ang bayad sa akin.
Kasi?
Fuck you!
Oh, tapos?
Ano daw?
Supain ako nito.
Oh, ano? Sige. Oh. Hi ka naman, hi ka, hi. Hi ka naman, hi.
Supain ako nito.
Oh, ano? Sige, sige.
Hindi ako pumayag kasi 20 lang ang bayad sa akin.
Kasi?
Fuck you!
Oh, tapos?
Tangina mo, 90!
Tapos?
Ulol, hindi ako pumayag!
Tapos?
Patay gutom ka!
Tapos?
Fuck you! Fuck you!
Ah, ewan ko kung totoo yun ano, na niyaya daw siyang anuhin ng bakla. Eh, siguro dahil pang-asar na lang yun siguro, no? Eh, di natin alam.
Oh, ngarat. Oh. Magantay ka dito, magantay ka dito. Kumakain kami. Magantay ka dito. Gago ka ba? Magantay ka dito, bastos ka. Tangina mo, bastos ka, di ba? Ay, wow! Kumakain kami, oh. Kumakain kami. Ikaw bastos. Oh.
Wala, no, di ba?
Oh, sige, subukan mo.
Bababain ka ngayon. Tigas din itong ulo na ito hanggat hindi ano eh, hanggat di na sasampulan eh. Paalis na yung kaaway mo, men eh. Ano ba naman ang mentality natin na ganyan? Tapos pag, alam mo, okay na nung una medyo kumakampi-kampi na ako sa'yo eh. Pero just sa ginagawa mo ngayon, feeling ko ikaw din na may kasalanan eh. Pinoprovoke mo palalo eh. Di ba? Talo na yan. Napahiya na siya doon sa mga tao. Aalis na siya eh. Pero wala eh. Hindi ka tumigil kada daldal mo, men eh.
Oh, mananakit ka.
Kumukuha ako ng pagkain.
Ay, kumukuha ang pagkain kami nga kumakain eh.
Ano sabi sa akin?
Oh.
Hindi, hindi kita kausap eh. Hindi ka ako kausap kasi sinabi niya sa akin.
Doon ka nga muna.
Pwede mo tsupain, pero never ako papayag.
Oh, di ba? Bastos! Hello.
Fuck you!
Bastos. Ay, layo, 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 bastos ka, bastos ka. Doon ka. Masyadong minamaliit yung bakla.
Hindi naman. Eh, <laughs> don't know. Kasi parang seryoso siya eh. Bumibili daw siya ng ulam or whatever. Tapos nilapitan mo. Siguro nabiro mo siya, no? Na-misinterpret siguro ni kuya.
Tatay ka na, matanda ka na, pangit ka pa, tapos, ay, mas pangit ka.
Ikaw ang pangit! Wala mo pera, gago!
Ay, walang pera, mas pangit ka.
Ha? Sauli mo yung mga pera.
Ha? O ba't aalis ka, takot ka? Hoy! Ano? Hoy! Ano, takot ka? Fuck you! Tangina mo, gago! Pakisabi lahat.
Tapang eh, no? <sighs> So, ito last. Last road rage. Road rage daw to. Sana hindi tayo ma-YouTube nito, no?
Reels, reels!
Boss, tama na, boss! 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 Masisira ka pa dyan.
Yan ang problema.
Tama na, tama na! Tama na, boss! Tama na, boss!
Yan ang problema, 'di ba? Nanira pa kasi eh. Siyempre gaganti yan na sirain din yung motor mo. Ano ba? Alam ko mahirap pag kayong ikaw ay napasubo na, yung talagang pumupuyos ka na sa galit. Alam ko, naiintindihan ko na mahirap naman kontrolin talaga yan. Pero kung wala namang nangyari na gasgasan, na wala namang nangyari, kung nagkagitgitan lang, no? Kasi hindi rin naman natin alam yung, mamaya may article tungkol dito eh, alamin natin yung dahilan ha. Pero kung ang senaryo nagkagitgitan at wala namang nangyari, siguro sigawan or ambahan, okay na yon. Pagka ano, eh, ewan ko, malaki siguro ang bayag ng isa't isa kaya ano eh. <laughs> Kaya hindi paawat eh. Tapos dumating pa na nanira pa ano, eh di yan tuloy. Kailangan manira kasi wala namang problema yun.
Tama na, tama na, boss.
Tapos di kotse, malay mo may baril na naman yan, katulad nung sa Marilaque, di ba? Isipin din natin yung pamilya natin, boy. Kung wala naman nangyari, wala namang gitgitan lang naman. Diyos ko naman, tayo mga...
Tabi na, tabi na, basta, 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 basta. Na. Tapos. Subukan, no? Seryoso, seryoso. Seryoso, seryoso.
Boss, tama na, boss!
Tama na, boss! Tama na, boss! Tama na, boss! Tama na, boss! Tama na, boss! Tama na, boss! Tama na, boss!
Gago.
Masisira ka pa dyan.
Sige, sige, tumba, boss! Sige! Tama na, tama na!
Loko.
Tama na, boss! Tama na, boss!
Buti nga may ano eh, may pigil si kuya eh, no?
Tama na, boss. Tama na, boss!
Tingnan nga natin yung konteksto nito. Hindi ko rin alam eh. So ito yung nangyari. Naka-mirror kasi kaya akala ko baliktad yung daan. Road rage sa Marcos Alvarez Avenue sa Las Piñas. So ito yung nangyari. Basahin nga natin. Nauwi sa suntukan ang road rage incident sa Marcos Alvarez Avenue sa Las Piñas City. Hindi napigilan ng traffic enforcer ang pag-aaway ng rider ng motor taxi at driver ng SUV kung saan humantong pa sa pagpapatumba ng motorsiklo at pagsisira ng wiper. Dahil sa away, mas lalong lumala ang trapiko sa nasabing lugar. Nagsimula ang alitan sa gitgitan, o, di ba? Pag gitgitan lang, men, hindi worth it na ano eh. Yes, naiintindihan ko naman, nakakabwisit talaga magitgit ka. Nakakabwisit talaga yon. Pero doon tayo sa ideal nating dapat isipin na hindi talaga worth it na ano ilaban ng patayan ng gitgitan eh. Di ba? Wala pang damage ang mga sasakyan bago ang pag-aaway at nagkapikunan lang talagang dalawa dahil sa hindi pagbigayan. Ayon sa mga enforcer, hindi na ang pag-uunahan sa kalsada na ito dahil sa dami ng motoristang dumadaan araw-araw. Normal na ang pag-uunahan daw. <laughs> Dinala ang dalawa sa barangay ngunit nagkasundo rin. Wala eh, di nagkaroon pa kayo ng problema. Eh, wala na nga sira yung mga sasakyan nyo before. 'Di ba? So, sumakit lang ang ulo dahil sa laki ng bayag. Anyway, <laughs> yan lang po ang ating pag-uusapan ngayong hapon. Magandang hapon sa inyo lahat. Bye-bye.